Hello guys! Good morning! <laughs> Welcome to my vlog! Eto guys. Eto ang aking mga alaga. Ayan. Austin! Ayan. Eto si Lucky. Yan si Lucky. And this one is my Sais. Malaki na siya guys. Kung nasusubaybayan yung aking mga binablog. Ito si Sais. Malaki na. Ayan. Si Sais yan. Sais, say hi! Hi, Sais! Hello! Hello, Sais! Ang laki-laki na niya guys, oh. Ayan si Sais. Ang laki-laki na niya. Hello, Sais! Hi! Good morning! Ayan. Ayan, guys. Ito naman si Bulldog. Ang aming alagang Bulldog. Papakita ko naman sa inyo si Austin. Ito si Austin. Hi, Austin! Hello, Austin! Ayan, ang sarap ng tulog ni Austin. Puyat na puyat. Puyat na puyat ang aming alaga. Ayan. Oh. Puyat na puyat si Austin. Ha? Ayan, guys. Eto. Kamusta na kayo, guys? Eto ang aking mga alaga. Ayan. Sais! Say hi, Sais! Sais! Ayan guys, ang laki-laki na oh. Di na. Nakita nyo, nag-iba na rin yung kulay niya. Nagba-brown-brown na siya. Ayan. Ang laki na. Hello! Hello! Hi! I'm Sais! Hello! Yan ang gusto nila guys. Ayan oh, yun yung kinakadal sila. Yan. Suplado ka na ngayon sa isa. Ayan, ang laki na niya. Okay guys, say goodbye, Sais. Goodbye to Sais. Goodbye. Okay guys, babu, babu.